Iniisip mo pa rin ba na binura ka na niya sa kanyang alaala? Na ang malamig na katahimikan na yon ay ang patunay na wala nang natira. Pero, sa kaibuturan, mayroong isang bagay na hindi niya kailanman maitatanggi. Napagtanto niya ng huli na ang kanyang tinatanganan ay mahalaga. At nang agawin ng oras ang tila walang hanggan, naramdaman niya ang isang bigat na hindi maipapaliwanag sa mga salita. Maaring isipin mong nagpatuloy na siya. Maaring tingnan mo ang kanyang mga galaw ngayon at isipin mong nagtagumpay ang kawalan. Pero, kung hihinto ka sandali, mapapansin mo ang mga nakatagong senyales. Hindi ka niya nakalimutan. Hindi niya iniwan ng tuluyan katulad ng inaakala mo. Mayroon siyang daladalang pagsisisi na sumisira sa kalooban niya. At marahil hindi mo malalaman kung gaano kasakit ang bawat alaala na patuloy na sumusunog sa kanyang mga buto. Dahil natuto siyang magtago. Natuto siyang magsuot ng mga maskara. Pero hindi niya natutunang palayain ang sarili mula sa sakit ng pagkawala sa iyo. Kapag pinikit niya ang kanyang mga mata, hindi nagpapatawad ang alaala. Bumabalik ang mga detalye. Ang halakhak. Ang maliliit na bagay na hindi niya pinahalagahan. Ang mga sandali na dapat sana'y nanatili siya, ngunit pinili niyang lumisan. Sa huling pagtanto na ito, lumalaki ang pagsisisi. At lumalaki sa paraang nagiging sigaw ang bawat katahimikan. Naramdaman mo na ba yon? Ang kahungkagan na hindi mapupunan, kahit mukhang normal ang lahat sa paligid. Kung naramdaman mo na, magkomento, kailangan ko itong marinig. Namumuhay siya sa kahungkagan na yon. At sa bawat araw na lumilipas, pinapaalala ng buhay sa kanya na walang makapapalit sa kanyang nawala. Ang pinakamatinding nagpapahirap sa kanya ay hindi lang ang katapusan. Ito ay ang paraan kung paano niya pinatakbo ang mga pangyayari patungo roon. Bawat salitang nasabi sa pag-uudyok. Bawat malamig na kilos na sana'y naging mainit. Bawat maliit na pagpili na ng magkasama, ang naging resulta ay bangin. Itinanong niya sa sarili kung paano kaya kung iba ang ginawa niya. Kung napagtanto niya ng mas maaga kung gaano kakakaiba. Kung pinrotektahan ka niya sa halip na saktan. Kung pinili niyang manatili sa halip na sumuko. At ang kung kinayon ang naging kanyang kulungan. Dahil wala nang muling pagbabalik ng panahon. At habang lalo siyang nagtatangkang baliwalain, lalo namang inuulit ng buhay sa harap niya ang mga nawala. Maaaring hindi ka maniwala, pero sa kaloob-looban niya, patuloy pa rin siyang konektado sa iyo. Hindi dahil sa mga salitang hindi niya binibigkas. Hindi dahil sa mga kilos na hindi niya ipinapakita. Kundi dahil sa tahimik na sakit na tumatangging bitiwan ang kanyang puso. Tinitignan niya ang mundo, pero para bang lahat ay nawala ng kaunting kulay. Dahil ang katotohanan ay wala ng kasing ningning ang mga bagay kapag nabubuhay ka sa pagsisisi. At siya'y nabubuhay. Inaalala niya ang mga pagkakataong naghintay ka ng isang kilos mula sa kanya. At hindi niya ginawa. Ang mga pagkakataong kailangan mo ng suporta. At tinalikuran ka niya. Ang mga pagkakataong inialay mo ang pagmamahal.
At tinugunan niya ng lamig. Ang mga alaalang ito ang hindi siya inilalagak sa kapayapaan. Dahil mga bukas na sugat ang mga ito. At kahit gaano pa niya subukang itago, napapansin niya, araw-araw, na walang nagmahal sa kanya sa paraang minahal mo siya. Hindi naghilom ang panahon. Ang panahon ay lalo lang nagpalalim ng pagkaunawa ng kanyang mga nawala. Hindi niya inaamin ng malakas. Pero ang kanyang puso ay sumisigaw ng katotohanan na hindi kayang hawakan ng kanyang mga labi. At ramdam mo, kahit malayo, na mayroong isang bagay na hindi natapos. Ang kanyang pagsisisi ay hindi isang maliit na detalye. Ito'y parang isang anino na sumusunod sa bawat hakbang. Para bang ang buong buhay ay naging paalala. Tinitignan niya ang mga lugar na pinuntahan niyo noon. At ang mga lugar na iyon ay hindi pumapayag na makalimutan niya. Ang mga kalye ay may bigat pa rin ng inyong mga ipinagbahaginan na hakbang. Ang mga kantang minsang tumugtog sa katahimikan ay patuloy na umaalingawngaw sa loob niya. Maaaring hindi mo makita, pero sa loob niya ay may pelikulang hindi tumitigil sa pag-ikot. Isang pelikulang punong-puno ng mga alaala, ng mga simpleng sandali, ng mga detalye na tila walang halaga, pero ngayon ay nananakit na para bang mga punyal. Ang pinakamasakit sa kanya ay hindi lamang ang alaala mo, kundi ang pagkaalam na maaari sana niyang nagawa ang iba. Na nasa kanyang mga kamay ang pagprotekta. At pinakawalan niya ito. Alam mo ba kung ano ang madama ito ng huli na? Para itong pabigat na hindi kailanman maaalis. Para bang bawat hininga ay paalala. Bawat katahimikan ay paghuhusga. Bawat araw ay tila isang sentensya. At kahit gaano man niya subukan na lokohin ang sarili, ang katotohanan ay nananatiling manatili. Ikaw ay naging di mapapalitan. At naunawaan na niya ito. Ang nangyayari sa kanya ngayon ay hindi lamang pangungulila. Ito ay mas malalim pa. Ito ay yaong uri ng pagsisisi na sumisira sa hinaharap dahil palagi nitong nakakabit pabalik sa nakaraan. Maaaring subukan niyang magsimula muli. Maaaring maglibang sa ibang mga presensya, ibang mga mukha, ibang mga tinig. Ngunit walang makakapareho sa iyo. Walang may dala ng parehong intensidad. Walang nagdadala ng parehong kapayapaan. Walang gumigising ng parehong katotohanan. At ito ang bumabagabag sa kanya. Dahil habang higit niyang hinahanap sa labas, lalo niyang nauunawaan na nawala iyon sa loob. Naalala niya ang mga araw na naghihintay ka ng pagkilala. At nanatili siyang walang pakialam. Naalala niya ang mga gabi na nais mo lamang ng presensya. At inialok niya ang kawalan. Naalala niya ang mga munting tsansang magmahal ng mas mabuti. At mas pinili niya ang pride. Ngayon, bawat isa sa mga alaala ay naging tahimik na paratang. At kahit gaano man niya subukang makatakas, hindi siya pinahihintulutan ng buhay na makalimot. Akala mo ba ay natutulog siyang payapa? Hindi. Mahahaba ang mga madaling araw.
Ang mga iniisip ay humahaba. At tuwing hindi dumarating ang antok, lalong lumalakas ang pagsisisi. Hindi siya umiiyak sa harap ng iba. Ngunit sa loob, mayroong laging pag-iyak. Isang pagdadalamhati na hindi humihinto. Isang kawalan na hindi mapunan. Napagtanto niya na ang mga araw ay maaaring naging magkaiba. Na ang mga landas ay maaaring naging mas maayos. Ngunit, sa halip na alagaan, sinira niya ito. Sa halip na ingatan, pinabayaan niyang mawala. At ngayon, kahit na mag-alok ang buhay ng ibang mga pagkakataon, walang tila sapat. Dahil alam niya, walang maikukumpara sa itinapon niya. Sinusubukan niyang magpatuloy, ngunit nadadapa sa sariling alaala. Sinusubukan niyang makalimutan, ngunit hindi sumusunod ang puso. Sinusubukan niyang magpanggap, ngunit hindi pumapayag ang kaluluwa. Maaaring maniwala ka na hindi ka na niya iniisip. Ngunit ang katotohanan ay iniisip ka niya at iniisip niya sa bawat sandali. Iniisip kapag tumingin siya sa salamin. Iniisip kapag naaalala niya ang mga piniling ginawa. Iniisip kapag nararamdaman ang kawalan na hindi nawawala. At ang pagsisisi na ito ay hindi panandalian. Ito'y permanente. Isang hindi nakikitang tattoo. Isang marka na dadalhin niya hanggang sa wakas. Kung nangyari na ito sa'yo, komento mo, "Alam ko kung ano ang pakiramdam." Sapagkat alam niya. At ngayon siya ay namumuhay sa pagkaalam na yon. Pinagsisisihan niya ang mga salitang nasabi ng hindi iniisip. Ang mga galaw na nasaktan ng di kinakailangan. Ang katahimikan na lumikha ng mga bangin. Ang kawalang pakialam na nagtayo ng mga pader. At bawat detalye ay bumabalik na parang kahapon lang. Bawat sandali inaalala ng maliwanag at nakakatakot. Sapagkat hindi siya pinalalaya ng alaala. At ang puso ay hindi nagpapatawad. Ikaw ay nagtatanong kung mayroon pa siyang nararamdaman. Ang sagot: ngunit hindi lamang pag-ibig. Ito'y pag-ibig na may kahalong sakit. Ito'y pag-ibig na may dalang kasalanan. Ito'y pag-ibig na minarkahan ng panghihinayang. Siya'y iniisip ka pa rin, ngunit may pakiramdam na hindi niya karapat-dapat ni isipin man lang ang pagbabalik. Sapagkat sa kaibuturan ng puso niya, alam niya, siya ang nagkamali. Siya ang nagpabaya. Siya ang pinili ang distansya kaysa pagiging malapit. At ngayon siya ay nagbabayad ng halaga. Siya ay hindi na ngumingiti tulad ng dati. Ang kinang na nakilala mo sa kanya ay hindi na ganoon. Sapagkat, sa isang paraan, noong ikaw ay umalis, may bahagi rin sa kanya ang nawala. At hindi na bumalik. Akala mo ba'y hindi niya naisipang hanapin ka? Naisip niya. Naisip ng marami beses. Ngunit siya'y napaparalisa ng takot.
Takot na hindi mapatawad. Takot na hindi mapakinggan. Takot na malaman na wala nang babalikan. At ang takot na ito ang pinakamalaking piitan niya. Sapagkat, sa kaibuturan, ang pinakamalaking nais niya ay bumalik sa nakaraan. Ngunit ang oras ay hindi na babalik. At ang buhay ay hindi inuulit. Pinagsisisihan niya na hindi niya pinahahalagahan ang kanyang tinataglay. At ang pagsisising iyon ay parang kadena. Kadenang humihila. Kadenang nakakulong. Kadenang mabigat araw-araw. Siya'y namumuhay ng ang puso'y nahahati, kalahati nasa kasalukuyan, kalahati nasa nakaraan. At ang kasalukuyan na ito ay hindi kailanman sapat para burahin ang sakit ng nawala. Nalaman niya na ang mga pagpipilian ay may mga kahihinatnan. At nalaman niya ng huli na. Kaya kung iniisip mo na nakalimutan na niya, tandaan, hindi niya nakalimutan. Naaalala niya. At maaalaala niya magpakailanman. Sinusubukan niyang magpatuloy na parang wala nangyari. Ngunit ang buhay ay hindi tumitigil. Ang mga detalye ng pang-araw-araw na buhay ay humahabol sa kanya. Isang pabango sa kalsada. Isang tingin na nawawala. Isang parirala na nabanggit ng walang intensyon. Lahat ay gatilyo. At kapag hindi niya inaasahan, nakikita niya ang sarili na bumabalik sa iyo. Sa mga sandaling pinagsaluhan niyo. Sa intensity na kayo lamang ang nakakaalam. Maaaring iniisip mo na nagbago na siya ng panahon sa pagiging matigas. Ngunit ang katotohanan ay sa loob ay nagkapira-piraso siya. At ang bawat piraso ay may tatak ng isang alaala. May dala siyang isang mapait na pagkaunawa, hindi binubura ng panahon, kundi pinapalalim pa. At lalo siyang nagsisikap na tumakas, lalong ipinapaalala sa kanya ng buhay. Lalong kinikidnap siya ng buhay. Lalong pinaparamdam sa kanya ng buhay. Hindi niya pinapahayag sa iba, ngunit sa katahimikan ay inuulit niya ang mga pag-uusap na nagkaroon sila. Ang mga pangakong hindi niya tinupad. Ang mga tingin na iniwasan. Ang lambing na itinatwa. At, kasabay nito, binabalikan niya rin ang mga araw na ngumiti ka, umaasa na mag-iba siya. Binabalikan ang pag-asa na tinatamasa mo kahit napagod ka na sa paghihintay. Ang contrast na ito ay sumisira sa kanya. Dahil napagtanto niya na hindi lamang isang tao ang nawala sa kanya. Nawala rin niya ang isang bersyon ng kanyang sarili na umiiral lamang sa tabi mo. Naging mas matigas siya pagkatapos. Mas matibay. Mas malayo. At, kahit hindi niya binibigkas ng malakas, alam niya na hindi niya gusto ang taong naging siya. Ikaw ang pagkakataon niya na maging mas mabuti. At tinanggihan niya ang pagkakataong iyon. Ngayon, tumitingin siya sa loob at nararamdaman ang bigat ng pagtanggi. Napagtatanto niya ngayon na bawat desisyon na ginawa niya ay may halaga. At ang halaga na iyon ay ikaw. Walang mas mahalaga pa roon. Iniisip niya kung paano sana kung nabago niya ang isang kilos lamang. Kung pinili sana niyang manatili noong gabing nagpasya siyang umalis.
Kung pinili niyang yakapin sa halip na makipagtalo. Kung pinili niyang makinig sa halip na baliwalain. Siguro ngayon ay iba ang takbo ng buhay. Ngunit hindi ganun. Ang isiguro ay naging kanyang kulungan. Isang labirintong walang labasan. Isang eko na hindi tumitigil. At ikaw, sa isang paraan, nararamdaman mo ito. Dahil may mga koneksyon na hindi napuputol. May mga ugnayang nananatili kahit na parang lahat ay tapos na. Napapansin mo sa katahimikan. Sa paraan kung paano niya iniiwasan ang tingin. Sa paraan kung paano niya pinapakita ang pagpapanggap na walang pakialam. Dahil habang mas pinapakita niya ang pagpapanggap, lalo niyang ipinapakita na may nararamdaman pa rin siya. Nagsisisi siya kahit sa maliliit na bagay. Sa mga kilos na parang walang kabuluhan. Sa paraan kung minsan tinatrato ka niya na parang opsyon lang, kahit na palaging ikaw ang prioridad. Sa kakulangan ng pang-unawa noong dapat niya sanang piniling magmahal ng mas mabuti. Ang pagsisising iyon ay naging palagiang boses sa loob niya. At gaano man niya subukan na pigilin, hindi niya magawa. Akala mo ba hindi niya iniisip ang tungkol sa'yo ngayon? Iniisip ka niya araw-araw. Kung ayos ka lang. Kung nagpatuloy ka na. Kung iniisip mo pa rin siya. Kung napatawad mo na siya. Ngunit ang sagot ay hindi dumarating. At ang kawalan ng sagot na iyon ang nagpapahirap sa kanya. Iniisip niya na magsulat. Iniisip niya na tumawag. Iniisip niya na magpakita. Ngunit ang takot ang pumipigil sa kanya. Takot na malaman na wala ka ng gusto. Takot na maging anino na lamang sa iyong landas. At, dahil dito, nananatili siyang tahimik. At ang katahimikan ay nagiging mas mabigat pang pasanin. Iniisip niya kung paano ang humingi ng tawad ng totohanan. Tumingin sa iyong mga mata at aminin ang bawat pagkakamali. Aminin ang bawat pagkukulang. Ipakita ang bawat pagsisisi. Ngunit, sa parehong oras, naniniwala siyang huli na ang lahat. Na hindi siya karapat-dapat sa karapatang iyon. Na hindi lamang ikaw ang nawala sa kanya, kundi pati na rin ang pagkakataon na mapatawad. Ang pag-isip na iyon ang kumukonsumo sa kanya. Dahil ang mabuhay na wala ka na sa tabi niya ay masakit na. Ngunit ang mabuhay na may kamalayan na wala ng pagbabalik, iyon ang nagpapahirap lalo. Maaring iniisip mo na kinalimutan na ng oras ang inyong pinagsamahan. Ngunit, sa loob niya, ang oras ay lalo lang pinatatag ang bawat alaala. At ngayon wala nang maaaring sirain. Nagtatago siya ng mga litrato na hindi ipinapakita sa iba. Nagtatago siya ng mga mensahe na lihim niyang binabasa. Nagtatago siya ng mga alaala na hindi niya pinangangahasang ibahagi. Dahil lahat ng iyon ay bahagi ng isang buhay na nagkaroon lamang ng kabuluhan dahil sa iyo. At habang lumilipas ang panahon, lalo niyang naintindihan na wala nang magiging katulad. Maaring may mga ibang tao pang dumating. Maaring may iba pang mga pagkikita na mangyari. Ngunit walang sinuman ang magdadala ng esensya na dala-dala mo.
Napagtanto niya ng huli na ang halaga ng kanyang tinaglay. At ngayon, nabubuhay siyang nahatulan ng pananaw na ito. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung paano kung iba ang naging kanyang desisyon? Kung ito'y nagpakilos sa iyo, isulat na isaisip ko na yan. Dahil iniisip niya ito araw-araw. At sa bawat pag-isip, lumalaki ang pagsisisi. Hindi na niya kayang makilala ang sarili ng walang kalungkutan. At kasabay nito, hindi niya matagpuan ang kapayapaan. Dahil hindi lang basta tao ang nawala sa kanya. Isang bahagi ng sarili ang nawala. At ang bahaging iyon ay di na babalik. Sinisikap niyang magkubli, ngunit di nagsisinungaling ang kanyang katawan. Ang tingin niya ay nagpapakita ng bigat ng kanyang nararamdaman. Nanginig ang kanyang mga kamay kapag may nagpapaalala sa iyo. Mas naging malalim ang kanyang pananahimik sapagkat sa loob niya ay may sigaw na di kayang ipakita. Araw-araw niyang tinatanong kung may pagkakataon pa. Hindi para bumalik sa eksaktong dati, sapagkat alam niyang nasira na ang isang bagay na di na muling maibabalik ng buo. Ngunit isang pagkakataon upang kahit papaano'y marinig. Na kahit papaano'y masabing nagsisisi siya. Na kahit papaano'y maipakita na sa kaibuturan, ikaw ang pinakanais niya, kahit noong di niya kayang ipakita. Hindi siya pinapaalpas ng pagsisisi. Ramdam niya ang pagkawala na parang patuloy na presensya. At napagtatanto niyang habang pilit niyang kinakalimutan, lalo siyang hinaharap ng buhay sa mga alaala tungkol sa iyo. Tinatanuan siya ng mga tao kung bakit siya nagbago. Walang nakakaintindi na hindi desisyon ang pagbabago. Ito'y resulta. Dahil ang pagkawala mo ang pinakamalaking pagkawasak sa kanyang buhay. Tahimik niyang binabalik-balikan ang sandali na sana'y ibang desisyon ang nagawa niya. At ang paulit-ulit na tagpong ito ang humuhubog sa kanya. Parang nakulong ang kanyang puso sa isang punto sa linya ng panahon, ang sandaling may pagkakataon pa. Iniisip niya kung paano mahawakan muli ang iyong kamay. Kung paano magkakaroon ng tapang na tumitig sa iyong mga mata nang walang pag-iwas sa sariling pagkakasala. Ngunit hindi magtagumpay ang tapang. At mananatili siyang paralisado ng takot. Akala mo ba'y di niya iniisip ang tungkol sa'yo? Iniisip ka niya. At hindi lang basta alalahanin. Nararamdaman niya. Parang ikaw ay nasa loob pa rin niya. Parang isang bahagi mo'y naging bahagi ng bawat hininga niya. Ito ang pasanin na kanyang dinadala, mapagtanto ng huli na ang lahat. At manirahan na tila may hatol sa kawalan na walang makakapuno. Hindi dito nagtatapos ang usapan. Abangan kita sa susunod na video.